Ko! Kainin mo. <laughs> Takot. Ano, malaki pa sa kanya eh. Yun, sa wakas mga kagilas, nakabili rin po tayo ng bulig. Yan. Magsisigang po tayo sa bayabas. Napakasarap po nito. Ang malaki nabili natin, no? Mahigit 1 kilo po ito, 150 ang kilo. Yan, sa iba ho, 200 ang kilo. Yan. Nilinis ko na po ito, tinanggalan ko na ng hasang saka ng bituka. Yan, tinira ko yung itlog. Babae pala siya, may itlog. Iihawin po natin to. Alam niyo mga kagilas, dito sa Bulacan eh, napaka-special po nito. Pero ngayon po, pahirapan na yung pagbili. Gawa na yung mga bukid dati eh. Ginawa ng kabahayan ngayon. Napakahirap na humanap ng bulig ngayon. Yan. Inihaw po natin, no? Tinusta natin yung kaliskis. Mga kagilas, napakasimple lang po ng pagluluto nito, no? Wala nang arte-arte. Magpapakulo tayo ng tubig, yung saktong tubig lang. Yan. Ilalagay natin yung bayabas. Yan, saka yung sibuyas. Bali si Chef Makmak yung ating kusinero ngayon, yung utol ko. Yan. Kusinero ni Boss Enan. Yan. Shoutout po sa Kainan Restaurant, no? Diyan sa may Gaya-Gaya. Yan. Pag nagawi kayo dyan, eh, yan. Matitikman nyo po itong sinigang na dalag sa bayabas. Yan. Ang ganda ho ng pagkaihaw, oh. Bali, binakbak na natin yung kaliskis, no? Tanggalin natin kasi mapait yon. Takpan natin para mabilis maluto. Siya ang tinaguriang chef ng Bano.
Siya ang chief ni, ano nga tawag doon? Yung lugar nila?
Team Bakulaw.
Team Bakulaw. Asukal nga ni.
Yan, no?
Yan ang tigasin ng Team Bakulaw.
Binubulgar niya yung sikreto. Luto ni Boss Enan.
Binubulgar niya. Binubulgar niya ang sikreto ni Boss Inan.
Yan.
Ang pasarap. Tapos, magdala pa, magkuha pa kayo upuan.
Yan.
Naka.
Meron.
Ano kaya, ano kaya mga aso?
Baka mabasag yung tiles ko.
Tanda lang. Ang lambot naman eh. At habang tinatadtad ni Chef Makmak yung ating dalag eh, yung nilagay po natin timpla pala, ano yun? Asin lang yun, betchin. Tapos eh, naglagay po siya ng konting asukal, no? Restaurant style. Ilalagay na po yung ating dalag. Yan. Pakukuluin na lang po yan hanggang sa lumasa.
Kabyar yun. Kabyar.
Tubol pala, no? <laughs> Ayan, pinagsama-sama na ho yung gulay. Patola, merong talbos ng kalabasa, yan, sitaw. Meron pang ano to yo. Tawag dito yung talbos. Talbos ng kamuting baging. Tapos meron ding halo-halong dahon eh. Yan, ready na. Oh, napakasarap po. Yan. Titikman natin yan. Masarap to, may himbabao pa, no? Next time, magluluto po tayo ng may himbabao. Yan. Sinasandok na ho ni Chef Makmak. Yan. Sisintensyahan natin yan. Ako, napakatagal ko pong hindi nakakain ito. Talaga naman. Yan. Sabaw pa lang. Yan. Opo, mga kagilas. Humuhuwit ang sabaw. Yan. Napakasimple lang po ng timpla, no? Walang kaarte-arte. Yan. Talagang natural na lasa ng bulig eh. Lumalasa ho. Mga kagilas. Sa mga Bulakenyo, no? Shoutout sa inyo dyan. Ito yung favorite natin na ulam, no? Paano mga kagilas? Yan. Tatakamin ko muna kayo, no? Yan. At kami magmi-meeting muna. <laughs> Salamat po sa panonood. Yan. Pakishare naman po yung aming video. Yan. Thanks for watching.